Nasa linya natin si Commodore Roy Vincent Trinidad, tagapagsalita ng Philippine Navy sa West Philippine Sea. Commodore, magandang umaga, si Joel Siweng. Live po kay Super Radyo D Z B B G T V.
Magandang umaga po.
Yes, good morning, Joel and Weng, at sa mga taga-subaybay ninyo, magandang umaga sa inyo lahat.
Marami na naman daw pong Chinese ships dyan sa may bahagi ng Scarborough Shoal.
Alam mo, Weng, ang ating report last week, ano, ay lima ang Chinese Coast Guard.
Mm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
At kahapon, ang nai-report natin ay anim. Ito ay weekly monitoring natin sa Bajo de Masinloc.
Mm-hmm.
So yes, tumaas ng isa naman yung ating na-monitor.
Nadagdagan na isa. Ah, okay.
Nadagdagan na isa.
Uh, is, is that a considerable amount? Ano ba ang, uh, ang uh, kinoconsider ng, ano, ng uh, Philippine Navy dyan?
Ang sa Philippine Navy naman, Joel, is we monitor the presence sa West Philippine Sea, Bajo de Masinloc, all over the country.
Ah.
Mm-hmm.
Hindi siya alarming considering that ito naman ay within the range ng kaya nilang i-deploy ng mga barko.
Mm, mm, mm.
What is alarming, dapat maintindihan natin ng taong bayan natin ano ang strategic objective ng China, which is control of the South China Sea.
Yes. Mm-hmm.
Yun po. And because of their objective to control South China Sea, may mga overlapping claims sila sa ating E E Z. Sila tsaka sa Vietnam, sila tsaka sa Indonesia and Malaysia.
Mm-hmm.
Yun po ang nakakabahala doon.
Pero matagal na natin alam yung Commodore, yung talagang gustong gawin nila, kubkubin yan eh.
Mm-hmm.
Pero ang tanong dyan, mapapabilis ba yan o mapapabagal yung pag uh, ginagawa nilang uh, pagkupkup dyan sa lugar na yan?
Ano po yung actual... Yes.
Actually, since nineteen ninety-two ninety-three, marami na sila nagawa itong recently. Starting twenty twelve, twenty thirteen, nung sila ay nag-reclaim sa
Mm-hmm.
Hmm.
kanilang in-occupy nga ng mga bases, ano? And then they militarized the area. So malaki ang nagawa nila for the past ten years.
Dito po sa Scarborough Shoal, ano ang nakikita niyong galaw nila? Ano ang pakay? Bakit napaparami o nagpaparami sila ng mga barko dyan?
Ito, Scarborough Shoal, traditionally, Weng, this was a, this is a traditional fishing ground, not only sa atin, but even other uh, Southeast Asian countries, Vietnam, nagpupunta doon, may mga Taiwanese, may mga Chinese.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Right now, we have what, what, what they call de facto control. They would like to have de facto control that they will co- control the in, ingress and egress, yung pagpasok tsaka paglabas sa shoal.
Mm-hmm. Opo.
Tayo naman, we don't recognize that and we keep doing our patrol, especially yung ating mga fisher folk, supported by B F A R and the Coast Guard.
Mm-hmm. Okay, pero wala pa po kayong na, na monitor o nakikita na pagbabago dyan sa Scarborough Shoal na magbibigay ng indikasyon na sinisimula na rin nilang ano yan, lagyan ng estruktura kagaya ng mga nireclaim nilang isla sa paligid po ng teritoryo natin.
Wala pa naman po, Weng, ano?
Okay.
Uh, it has been declared by government, the previous administration, and it hasn't been rescinded that Scarborough Shoal is a red line na hindi po nila dapat uh, i-reclaim or magtayo ng anumang struktura sa Scarborough Shoal.
Mm-mm. Mm-hmm. Okay. Kaya lang makikinig ba sila doon sa red line na yon?
Ayun, it's a different thing. But we have to show that we are serious in that. We are showing our intent to regular patrols in the area.
Mm-mm.
Oo, kasi yun lang ang pwede natin magawa ngayon dahil nga sa sobrang tindi ng mga reclamations na ginawa nila dyan sa lugar na yan, marami na silang lugar na nakamkam dyan, Weng.
Mm-hmm. Mm-mm.
Ang pinoprotektahan na lang natin kung ano yung pwede pa nating uh, natitira.
Bantayan.
Yung natitirang lugar doon sa ating uh, inaangkin.
Oo, yung atin na lang.
Yun na lang ang dap- wala na, wala na tayong magagawa dahil napabayaan na nga po ng mga nakalipas na ano eh, administrasyon eh.
Doon sa reclaimed. Mm-hmm.
So, Uh, itong itong pagdaragdag po nila ng ano ng puwersa diyan o ng uh, barko diyan, tingin niyo ba mapapadali pa lalo yung kanilang pagkupko diyan o hindi naman?
Eh, hindi naman, hindi naman. Kasi we look at it in the long term.
Mm.
Mm-hmm.
Na we, we plot this or we track this on the long term na ilan last month, the other month, this month.
Mm-hmm.
Mm.
Hindi.
And then on a weekly basis, na report natin.
Oo, yung pong Scarborough Shoal na pag-usapan na natin dati, di ba? Wala tayo dyan na structure ng para sa regular nating pagbabantay. Wala tayong pwersa dyan, Commodore Trinidad, ng regular na umiikot dyan. Ang monitoring natin dyan ay via aerial, hindi po ba?
Mm.
Uh, wala tayong structure, wala tayong detachment doon.
Yes. Wala pa ba tayong plano na lagyan yan?
But we have regular, uh, sa ngayon, wala pa naman.
Aha.
Although we have regular patrols by the different maritime players of the of the Philippines, ano, Navy, Coast Guard, B F A R, yung ating mga fisher folk, we support them there.
Mm-mm.
We have also air surveillance flights covering B D M.
Mm-mm. Mm-mm. At saka kung yan ay traditional fishing ground kung saan libre pati yung iba pang claimant uh, countries na mangisda, eh malaking gulo ba kung lalagyan natin yan ng struktura kagaya or lalagyan natin ng barko kagaya ng Ayungin Shoal?
Hindi naman, hindi naman.
Mm-hmm.
Actually, nagawa natin in ninety-nine.
Mm-hmm.
Naglagay tayo sa barko dyan, but because of pressure from on top, ano, sa Chinese, uh, pinull out natin yun.
Oo.
Yung, I think it was L T five one zero.
Mm-hmm.
Okay.
Historically naman, yung at, mga nagfi-fish naman doon, like the Vietnamese, the Taiwanese, hindi naman sila aggressive sa atin. Ito mga Chinese lang naman aggressive sa atin.
Mm-hmm. Okay.
Okay, yung ano, yung pagpapalawak po ng pasilidad uh, ng Navy diyan sa Casiguran Aurora kahapon, pinuntahan ni kahapon ba noon isang araw, pinuntahan ni Defense Secretary Teodoro po yan at uh, mukhang ano ba, nagtatayo na ba tayo ng ano diyan? Parang uh, base.
Base. Mm-hmm.
Uh, ano yan, that visit I think was last week, Joel.
Mm-hmm.
Last week pa.
Meron tayong naval detachment dyan.
Mm.
The detachment has been there for a good number of years. I have to check the exact date. Ano? I think mga ten or fifteen years na dyan.
Mm-hmm.
And then may nag-donate na rin na lupa sa Philippine Navy dyan to be able to ask to put more facilities to have more forces.
Mm-hmm. You know. So kung ano man ang mga pagbabantay na gagawin natin, particular dito sa Yung, yung Philippine Rise Wing kasi ina, nag-ali-aligid na yung mga research vessel ng China ron.
Yes. The Benham Rise. <laughs> Totoo yan.
Eh, dyan manggagaling. Tama ba? Sa Casiguran area?
Yes, uh, tama yan, Joel.
Oo.
We need a staging area for our forces to be able to project them to the E E Z and beyond.
Mm-hmm. Oo.
Alright. O sige. Mm.
Huli na lang, yung Scarborough Shoal po ba ay hindi pinapasyalan ng mga research vessel ng China?
So far, wala tayong na-monitor dyan, Weng.
So talagang Coast Guard lang po nila nagpupunta doon.
Coast Guard at yung mga maritime militia o yung mga fishing fleet nila.
Oo. Alright.
Okay.
Mm.
Commodore, salamat sa oras mo. Mag-ingat ka. Thank you.
Sir, thank you.
Morning.
Walang anuman. More power to you, Joel and Weng.
You too, sir.
Thank you, sir. Thank you.
Si Commodore Roy Vincent Trinidad, mga kapuso, tagapagsalita ng Navy sa West Philippine Sea.
Mm-hmm.